Nagpapasalamat ang kampo ni Gretchen Barretto sa pagkakaabswelto sa kanya ng Department of Justice kaugnay ng missing sabungeros case. Samantala, tinawag ng kampo ni Atong Ang na flawed at unfair ang ginawang investigasyon at resolusyon ng D O J at may balak itong maghain ng apela upang mabaliktad ang desisyon ng ahensya. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Posibleng sa susunod na linggo ay maghain ng apela ang kampo ni Atong Ang para mabaliktad ang desisyon ng Justice Department sa missing sabungero case. Sa resolusyon, inirekomenda ng ahensya ang paghain ng kasong kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention laban kay Ang at sa mahigit dalawampung iba pa. Pero para sa kampo ng gaming tycoon, depektibo at hindi patas ang ginawang investigasyon ng D O J dahil dumepende lang ito sa mga sabi-sabi ni Julie Patidongan, ang dating head security ng Manila Arena na pagmamay-ari ni Ang. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, ginagawa na nila ngayon ang ihahain nilang motion for reconsideration at umaasa niya sila na maikukonsidera ito ng prosekusyon.
Yung mismong resolution kasi, Margot, ano, walang uh, pinag, pinagbasihan nila lahat yung salita lamang ni ni Julie Patidongan, eh wala namang basihan sa ebidensya yon. Mm. Lahat yun, sabi-sabi lang ni Julie Patidongan. Tapos yung mga ebidensya namin na ipinasok sa kanila at ipinasok nung araw sa C I D G, hindi, hindi, hindi naman namin nakitang kinonsidera doon sa resolution.
Ayon pa sa abogado, mulat sapul ay si Atong Ang ang punteriya ng investigasyon, lalo pat makikita raw sa resolusyon na inabswelto nito ang Patidongan Brothers, gayong malinaw anya ang kanilang partisipasyon sa pagkawala ng mga sabungero. Sa kanilang ihaing mosyon, muli nilang iaapela na maibalik sa P N P C I D G ang investigasyon at maisama ang mga Patidongan sa mga dapat nilang imbestigahan.
Doon mismo sa mga final na affidavit, umamin yung mga Patidongan sa mga kalokohan nila. At yung mga ebidensya, talaga namang napakarami na nagtuturo na si, si Julie Patidongan ang bumitbit ng tao na dinukot sa Manila Arena. May, may video na siya ang may, may hawak-hawak ng tao, pinusasan niya.
Sa kabilang banda, nagpapasalamat naman ang kampo ng aktres na si Gretchen Barretto sa pagkakaabswelto nito sa mga reklamo dahil sa kawalan ng merito. Sa isang pahayag, nanindigan ng abogado nito na walang kinalaman ang kanyang kliyente sa kaso at ang mga akusasyon ay ibinase lang sa mga espekulasyon. Nagpasalamat naman ito sa mga nagpahayag sa kanya ng suporta. Maliban kay Barretto, absuelto din sa investigasyon ng mga anak ni Atong Ang at si dating N C R P O Chief Jonnel Estomo. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.